Alas 7 pa lamang ng umaga nang sumalampak sa pasilyo ng Silangang Bayan National High School ang mainit na bulungan ng mga magulang at guardians. Mga polong plansyado, high heels na lumilikha ng maikling taktak sa sahig, at ilang yayang nakapustura ring tila handang magpahid ng pawis sa noo ng batang amo. Araw iyon ng Math Warriors Recognition, taunang paggawad sa piling estudyante mula grade 7 hanggang 12 na nakapuntos ng higit sa 90 sa pambansang patimpalak. Habang pinipilas ng security guard ang ID tags ng mga bisita, dumating si Amabel Ma'am Mabel de la Corte, 37 gulang, simple ang bestida, kulay gatas kape at walang tatak. Nakapusod ang buhok, walang makeup, may hawak na sako bag na puno ng rulers, string at papel Manila. Sinikap niyang ngumiti sa bawat makasalubong. Ngunit palihim siyang tinititigan ng marami. Pansin agad na walang dalang mamahaling handbag, walang takong at walang anino ng pudre na karaniwang idinidikit ng faculty sa mukha sa tuwing may awarding.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sa loob-labas ng faculty room ay nakapaskil sa printer paper ang programang nagtatangi sa pangalan ni Professor Ampelda D. Corte, Keynote and Awarding. Ngunit dahil iisa lamang ang larawang nakadikit, graduation photo noong dekada 2000, malabong kopya. Hindi napagtagni-tagni ng karamihan na ang pangalang iyon ang kasalukuyang nakasiklop sa katawan ng tahimik na babaeng naiipit sa kumpol ng magagarang kamiseta. Nakapila ang mga magulang sa harap ng auditorium. Inay suot ay pearl set, amang nakabarong pa. Nang maitulak si Mabel sa dulo. Sa kanilang harapan, madaldal na nagsalita si Mrs. Ramos, inang may hawak na LV bag. "Ate, nakanino ho ba ang alaga ninyo? Pwede namang dito muna pumila ang mga totoong parents." Napaurong si Mabel. Bago pa siya makasagot ay humabol si Mr. Navarro, isang negosyanteng bilugin ang tiyang. "Oo nga naman, kasi baka maubusan ng seat ang mga dapat umupo sa harap. Yaya ka no, hayun, may staff seating sa likod." Mariing napangiti si Mabel. Tama ba namang sa araw ng misyon niyang magbigay inspirasyon ay unang tatama sa kanya ang maling husga? Ngunit higit na mahalaga sa kanya ang pagtupad sa tungkulin kaysa sa pagbigay daan sa init ng ulo. Kaya tahimik siyang umusog, tangan pa rin ng mabigat na bag.
Sa gilid, nasipat niya si Principal Fuentebella na abalang nagpapapila ng mga estudyante. Linapit niya ito upang magpaalam, ngunit di pa man siya nakakahakbang, sinita siya ng stage decorator na akala'y crew. "Miss, pakitabi ang extra na plastic flowers sa backstage." Kumirot sa dibdib ng guro. Subalit, sa halip na umalma, ay kinuha niya ang kahong bulaklak at inayos sa dulo ng entablado. Kabisado niya ang layout dahil siya mismo ang nagdisenyo sa programa 2 buwan na ang nakalipas. Pagkatapos ng opening hymn at pambansang awit, umupo si Mabel sa pinakahuling row. Sakbibi ng usapan ng dalawang yaya na nagkukwentuhan tungkol sa amo nilang masungit pero malaki ang tip. Sa likod ng kurtina, nagsenyas ang stage manager kay Mrs. Ramos na siya palang chairman ng PTA upang sumampa at magbigay ng welcome remarks. Sa katapusan ng talumpati, malakas ang palakpak ng crowd, maporma, napaka-Ingles. "And now," sigaw ng MC, "let us all welcome our keynote speaker, University of the Philippines math major, top-notcher, National Book Award winner for Instructional Design, Professor Ampelda de la Corte." Sabay sindi ng spotlight sa gilid, ngunit walang lumalabas na babae. Kaba sa tech booth, nalito ang MC. Inulit ang pangalan. Sa hanay ng mga guro, napatingin si Principal Fuentebella at waring noon lang niya alam na hindi pa niya napapakilala sa iba ang bisitang direktor ng pinakabagong remedial program. Tumayo si Mabel sa pinakahuling row. Sakbibi ng kurot ng pagtataka. Pakutyang bulungan ng mga magulang. "Ha? Yan ba si Professor?" Sabay hakbang sa gitna ng ilaw. Nakalaylay ang simpleng manggas, walang kolorete. Nakasuot ng kaparehong bestida ng isang karaniwang household help.
Nanlaki ang mata ng Mrs. Ramos habang binibigkas ng prinsipal ang impressive CV ni Mabel. Master sa Purdue, dating guest researcher sa Singapore Institute of Math, bumalik sa Pilipinas para manguna sa free twinning program ng Department of Education. Ang mga katagang iyon ay parang maliliit na lindol na gumugupo sa bantayog ng first impression ng mga magulang. Tuwing mababanggit ang cum laude, best paper, most innovative module, lalong kumikinis ang hiya sa pingsin ng nagkamaling mambabaha. Huminga ng malalim si Ma'am, tumindig sa podium at sa unang saknong ng boses niyang mabini ngunit mariin, walis lahat ang mga natitirang duda. "Magandang umaga po. Bago ako magsimula, palilipasin ko lamang ang maliit na alikabok sa ating pananaw. Maraming salamat sa pagkaakmang ipwesto ninyo ako sa hulihan dahil iyan po ang pinakamahalagang posisyon ng guro. Tagatulak sa likod ng estudyanteng ayaw umusad, tagasalo ng batang nahuhulog, at minsan, tagaligpit ng kalat bago saran ang pinto ng karanasan."
Napasulyap siya kay Mrs. Ramos, tumango, saka ipinagpatuloy. "Ngayong araw, hindi ko dili-diliing ipagmalaki ang mga medalya ko. Sa halip, papatunayang walang pader ang pagitan ng tagapag-aruga at tagapagturo. Lahat tayo rito, teacher ng mga anak natin." Bawat salita'y pumapalatak sa pingsi ng dating nagmaang-maangan. May tatay na napayuko, may nanay na binuksan ang hawak na engineering notebook para mahiya sa sarili. Ilang minuto pa'y sinimulan na ang awarding. Sa screen, may flash ng pangalan ng mga batang kampyon. Isa-isa silang tinawag. Kapansin-pansin na bawat estudyanteng umaakyat ay sinasalubong ng parang yakap na pagbati ni Mabel. Isang gamnirong hawak sa balikat, isang bulong ng "ang galing mo." At sa bawat hawak niya ng plake ay sinasalin niya ang bigat ng puso niya sa palad ng bata. Pagdating sa huling bahagi, Golden String Award, pinakamataas na karangalang ipinagkakaloob lang kung may nakapuntos ng perfect sa calculus round. Walang umaakyat. Nag-time freeze ang auditorium. Sabi ng MC, walang nakaabot. Ngunit may hinugot si Ma'am Mabel na envelope, inilapag sa lectern, ngumiti. "Ngayong araw, may isang hindi sinasadyang tumama sa perpektong score. Ngunit inihabol niyang sarili niyang hindi sa patimpalak kundi sa likod ng eskinita. Ang batang si Marvin Vitangcol, grade 8, anak ng utility worker." Nagpaikot ang kurot ng kilay ng mga magulang sapagkat kilala nilang si Marvin ay tipong iniiwasan ng ilang mag-aral dahil mahirap at minsang inamoy-amoy ng malisyosong kaklase. Nasa dulo ng entablado si Marvin, nanginginig ng hiya habang si Ma'am Mabel ay bumaba. Inalayaan siya pataas. "Anak, hawakan mo to," sabi niyang inabot ang hinahangaan nilang tropeyo. "Karapat dapat ka rito." Mangiyak na iyak ang bata at sa pagyuko niya, tumalsik ang isang pirasong pamis papunta sa sapatos ni Mr. Navarro na noon ay nagpakagat sa labi at umaming mali pala ang mga pinanghuhusga niya sa yaya kanina. Pagsapit ng closing hymn, hindi na magtiginan ng bigla ang mga magulang. Marami ang lumapit kay Ma'am Mabel, nag-aalok ng pasensya, nagpapahati, humihingi ng kopya ng modules. Ngunit ngumiti lang siya at kinuha ang sako bag na dati nilang tinawag na pambarya ng katulong. Sa loob ng bag na iyon ay hindi lamang rulers at string. Naroon ang librong pinamagatang Pedagogy of Humility. Isinulat niya noong nag-fieldwork sa mga mangingisda sa Leyte. Umuwi siyang mag-isa sakay ng jeep. Sa isip niya, hindi niya man nakuha kanina ang validation na ibinebenta ng kolorete at collar, mas mahalagang natunaw niya ang maling husga bago pa iyon tumigas sa isip ng mga batang saksi.
Kinabukasan, naghain siya ng panukalang Uniform of Equality. Lahat ng guro at staff ay nakaputing polo at itim na pantalon tuwing Biyernes para walang dapat hulaan kung sino ang may mataas na sahod at sino ang naka-job order. At doon napatunayan na hindi dekorasyon ang respeto. Ginagawa itong mandatory ng puso. Sa kabilang banda, si Mrs. Ramos, si Mr. Navarro at ilan pang dating mapanghusga ay unang nagbigay ng donasyon para sa libreng math camp ni Marvin at mga kasamahan. Habang nagpe-pledge sila ng suporta, nakangiti si Ma'am Mabel sa sulok, iniisip na ang tunay na award ay hindi plake sa dingding, kundi mga pusong nagpalit anyo mula sa batong tikom tungo sa palad na bukas na bukas.
At dito nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento?
May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.